Tingnang mabuti. Wow, perfect! Ay grabe, panalo ang sarap at nangunguya ko ang ube. Hindi nakakaumay ha. Try na. And I'm Fanny from Fannie's Cookery. Ayan, at 1 kilogram purple yam ito mga preni or ube. Pagkahiwa ay balatan natin at hiwain pa ito ng maliliit. Isalang ang steamer at lagyan ng tubig na sakto lang sa pagpapakulo nito. Steam for about 20 minutes at 20 minutes later ay malambot na ito. At kapag malamig na ay pisain natin gamit ang tinidor o kayuri naman hanggang sa maging smooth. Samantalang initin ang kawali at ilagay ang 50 grams butter or margarine. Saka natin ibuhos dito ang 4 cups coconut milk. Pagkatapos ay lagyan natin ng 1 can condensed creamer o kondensada. Saka natin ilagay ang 3/4 cup of sugar. Maaari na nating ilagay ang kinayod na ube. Lutuin natin ito ng 50 minuto or hanggang isang oras. Ituloy ang paghahalo at 30 minutes later ay mag-a-add ako dito ng condensed milk or sugar. Maglalagay din ako ng 1/4 cup langka at ituloy lang ang pagluluto hanggang sa lumapot na ito ng husto. Jaran, tapos na! Turn off the heat. Isalin natin dito ang ube halaya mixture while still hot. Marami ang nagawa natin sa 1 kilo at maraming purpose ang ube halaya.